Lalake namatay matapos bumangga ang kanyang SUV sa isang horseback rider sa Texas. Isang lalaki sa Houston ang namatay noong Linggo matapos bumangga ang kanyang sasakyan sa isang lalaking nakasakay sa isang kabayo sa gitna ng kalsada. Ang driver ay papunta sa Northwest Houston alas 8 ng gabi, gaya ng isang lalaking para sa hindi nalalamang dahilan ay nakasakay sa isang kabayo sa gitna ng syudad. Ayon sa pulis, nawalan ng kontrol ang driver sa sasakyan at bumangga siya sa kabayo at napalipad sa ere ang lalaking nakasakay sa kabayo. Pagkatapos ay sumabit sa bumper sa likod ng sasakyan ang kabayo na nakaladkad pa ng 100 talampakan bago napaswerve paalis sa kalsada ang kotse. Bumangga ang sasakyan sa isang bakal na bakod bago ito tumama sa isang power line na poste na gawa sa kahoy at nawalan ng kuryente ang kalahati ng kalsada ng ilang oras. Nagkaroon ng severe internal bleeding ang driver na namatay sa ospital. Namatay sa gilid ng kalsada ang kabayo, samantalang ang lalaking nakasakay sa kabayo ay naligtas mula sa nakakatakot na aksidente. Iniimbestigahan pa rin ng Houston Police ang detalye ng aksidente at wala pang nakakasuhan sa insidenteng ito.